Hello guys. Ngayon, meron akong nabili na dahon ng ampalaya. Tsaka, ito siya guys, munggo. Since ako lang mag-isa sa bahay, bumili ako ng dahon ng ampalaya. Tsaka, madami-dami din to. Oh. Dahon ng ampalaya guys. Meron ako nakita dito sa Yuen Long. Dito sa Hong Kong. Ganda oh. Sariwa pa. Lalagyan ko ngayon ng munggo. Ito siya, oh. Dahon ng ampalaya. Alam nyo, masarap to talaga sa munggo. Kaway-kaway sa mga Ilocano. Nabili ko siya guys ng $10.
O, diba? Masarap to. Sarap sana to sa native na chicken. Kasi sa amin sa Luzon, nilalagay namin to sa native na chicken. O, diba? Ang dami. Kayo ba guys, kumakain ba kayo ng ampalaya na dahon? Sarap kasi ito eh. Masarap to na ilagay sa mga dinengdeng. Kaya mga tinolang manok. Sarap to siya. Pero sa mga ibang lugar, hindi to nilalagay sa tinolang manok. Hindi to ginagamit. Ayaw nila. Pero sa amin sa Luzon, sanay kami sa ganitong mga gulay. Kaya ba guys, nag-uulam din kayo nito? Ampalaya. Masarap to. Dito sa ibang bansa, huwag kang maarte. Diba? Ay. Saan na ba yung ano ko? Ito. Magbabad ako guys ng munggo. So ito siya. Masarap to sa munggo. Para mamayang hapon, lalagay ko to siya.
O, diba? Sa halagang $10, meron na akong ulam na munggo. Dahon ng ampalaya. $10 yung dahon ng ampalaya pala, guys. Tsaka 12 yung ano, yung munggo. $12. Meron ako, kabili ako ng $22 na pang-ulam sa hapon. Ito siya, oh. So, that's all for today's video, guys. Abangan nyo yung susunod na video. Ito na yung lulutuin ko. Munggo at saka dahon ng ampalaya. So, bye-bye guys. See you again next time. Thank you.